Hello guys, kayo daw ay nakapag-try na ng garne. Eh, pagka ho walang-walang maiulam, eh, tingnan ninyo. Parehong patatas, eh, inyo lang kukudkurin ng garne. Ay, hindi ko na ho pinakita kung paano ko talupan. At yan ho, ikadumi kanina. Kaya pala. Tapos yan oh, tingnan nyo. Yan eh, kukudkod din nyo lang ng papagayan. Tapos ilalalahukan nyo na rin. Yan ho, mga corned beef na ganyan, ay kailangan ho yan ihalahukan ng mga ganyang gulay para ho baga masustansya. Gawa ho ng matagal na yan sa lata eh. Ikaw, nagpangaral ay. Tapos ho, ilalagyan natin ng dalawang itlog. Yan, tingnan nyo naman. Oh, ay talagang farm fresh egg yan. Dahil inubot ko sa pugad. Ay quality quality ho. Bago isang pirasong bawang, ay wala na ho ay. Tapos ho, yan sibuyas ko diyan. Ay tingnan nyo na magkakalahati. Ay talagang ganyan lang ay budget na budget ngayon. Ng mga panahon ay mahirap yan ho. Tapos ay paghahalo-haluin lang natin yan ng paminta, ng asin. Tapos ho yan ng bawang at saka yung sibuyas, ilalagay na natin. Tapos ay atin lang isi-shake ng ganyan para ho ano, oh, shake, halo pala. Hahaluin lang ho para magsama-sama sila, pati yung patatas na pinong-pino. Ikaw, ay tingnan nyo naman at pagka ho, ayan ay hinahalo ng ganyan, ay mararamdaman nyo yung sarap ng feeling ng pagkain ng gulay. Ikaw, ano kaya yung kunik no? Tapos ay yan, sisindihan ng gasol bago lalagyan ng kaunting mantika. Ay, wala na din ay, kainaman na. Ay para kaunti, ay talagang pagkasyahin na lang at ilagay na aray, aray yung mga pinaghalo-halo kong ayan, na corned beef, itlog, sibuyas, bawang, paminta, asin, ayan, tapos eh, ha, patatas, yan, ang tingnan nyo naman, oh, ay ganyan, ho, ay talagang matindihan ang teknik din eh, paano kaya ito mabubuo, ano, pagbaliktad, ay tingnan nyo, ganyan lang ho ang inyong gagawin, tatakloban ninyo, tapos ho, ating itataob, gawa ng pagkaya na hindi tinaob at ating tinira lang ng siyansay, ayan ho, ay hindi mabubuo, ay tingnan nyo, pagka ganyan, oh, 1, 2, 3, woohoo! Tingnan nyo naman, oh. Ayan, ayan ho ay buo. Ay, tingnan nyo. Ay, quality, ano ho. Ay, di sa wakas nabuo din. Ay, ang galing na magprito. Ala. No. Tapos, eh, pagka ganyan, tatakloban uli. Ay, tingnan nyo. At ang gagawin ho diyan ay ililipat naman na. Luto na ho yan eh. Ano, ilalagay na ho yan sa plato. At talagang ketchup na lang katapat na rin. Ayan, ang plato naman ho, inyo ilalapat sa taklob. Bago igagayon uli, ipi-flip uli. Go, flip. Babaliktad lang. Go. Nakakupot lang naman yung English na yung sa dictionary. Yan o, tingnan nyo. Oh, ah. Ay, di po. Ay, parang pizza yan ho. Ay siya, ay salamat ho ng marami.